Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay colors, sky blue and silver. At mga masuswerteng numero ay number 7, number 14, number 22. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay nagbibigay ng kalmadong kaisipan at malinaw na direksyon. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang tamang oras ay ngayon upang simulan ang mga bagay na matagal mo nang pinagpaplanuhan. Kailangan mo lamang ng tiwala sa sarili at disiplina. Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay colors, forest green and gold. At mga masuswerteng numero ay number 5, number 19, number 33. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapalakas ng pananalig at determinasyon. Ang mga numerong ito ay nagbabadya ng mga oportunidad sa pananalapi at personal na paglago. Kailangan mo lang magpakatatag at gamitin ang iyong talino sa tamang paraan. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay colors, orange and pearl. At mga masuswerteng numero ay number 20, number 11, number 26. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapasigla ng pagkamalikhain at liwanag ng damdamin. Ang mga numerong ito ay nagsasaad na may darating na magandang balita o koneksyon, makipag-ugnayan at makinig sa mga bagong ideya. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay colors, lavender and white. At mga masuswerteng numero ay number 36, number 18, number 27. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng kapanatagan at dalisay na damdamin. Ang mga numero ay nagsasabi na ito ang panahon upang muling pagtuunan ng pansin ang sarili, ang kapayapaan ay magsisimula sa iyong loob. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay colors, red and bronze. At mga masuswerteng numero ay number 29, number 21, number 36.
Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng lakas at karisma. Ang mga numerong ito ay nagpapakita na ang iyong mga ambisyon ay magkakaroon ng katuparan kung ikaw ay magiging determinado at walang takot sa mga hamon. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay colors, blue and red. At mga masuswerteng numero ay number 34, number 12, number 28. Kahulugan, ang mga kulay ay nagsasaad ng kahinahunan at pag-aaruga. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga simpleng bagay. Huwag maliitin ang maliliit na hakbang sapagkat sila'y patungo sa mas malaking tagumpay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay colors, pink and brown. At mga masuswerteng numero ay number 31, number 17, number 30. Kahulugan, ang mga kulay ay sumisimbolo ng balanse at talas ng pakiramdam. Ang mga numerong ito ay senyales na ito ang tamang oras upang ayusin ang mga bagay na matagal nang nakabinbin. Makakamtan mo ang kapayapaan kapag nagdesisyon ka ng may buong puso. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay colors, dark blue and black. At mga masuswerteng numero ay number 8, number 16, number 25. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng malalim na damdamin at kontrol. Ang mga numero ay hudyat na ang iyong katalinuhan at malakas na pakiramdam ay magiging sandata mo sa tagumpay. Magtiwala sa iyong kutob. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay colors, yellow and gold. At mga masuswerteng numero ay number 10, number 15, number 24. Kahulugan, ang mga kulay ay sumisimbolo ng sigla at kalayaan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ito ang panahong subukan ng bago, ang paglalakbay mo ay magdadala ng kaalaman at bagong inspirasyon. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay colors, gray and emerald. At mga masuswerteng numero ay number 10, number 20, number 31. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at paninindigan. Ang mga numero ay gabay na kahit mabagal ang takbo ng mga bagay, ang bawat hakbang ay papalapit sa pangarap, manatiling masipag at matatag.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay colors, navy blue and white. At mga masuswerteng numero ay number 13, number 23, number 29. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at kaliwanagan. Ang mga numerong ito ay senyales na ang iyong mga ideya ay kailangang ibahagi, may kapangyarihan ang iyong salita upang makabuo ng positibong pagbabago. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay colors, yellow and green. At mga masuswerteng numero ay number 6, number 22, number 35. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon at intuition. Ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang puso mo ang gabay ngayon. Makinig dito at makikita mong dadaloy ang mga biyaya ng kusa.